Okay. Iwan na kita, ha. Dito ka lang, ha. Ayan, oh. Dito ka lang, ha. Uwi na ako. Huwag ka matakot dito, ha. Ikaw lang mag-isa dito. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Dito ka lang, huwag kang aalis. Sunduin na lang kita mamaya pagtapos mong kumain. Ayan, paalam na ako sa aking alagang baka. Mga kabakers, tayo'y uuwi na dahil may trabaho pa tayo. Daming bunga ang suha, oh. Ayun, daming gulay dito, mga kabakers, oh. Ayun, daming papaya dun, oh. Okay, tabi-tabi po. Ayun, oh. Shout out sa inyo lahat. Iniwan ko na doon ang baka. Ang daming lamok. <clears throat> Morning sa inyong lahat dyan. <clears throat> Ingat-ingat po tayo, mga kabakers. <clears throat> Okay. <clears throat> Tabi, tabi po. Okay, pauwi na tayo. Pauwi na si Kabakers. Dahil magmamasa pa tayo. <clears throat> Nakakapagod umakyat ng bundok. Oh, di ba? Okay. Hanggang dito na lang muna si Kabakers. Ano? <clears throat> Okay, bye-bye muna.